Sa isang mataas na gusali ay makikita ang isang nilalang na nasa kasarapan ang pagtulog kahit tanghali na. Nang magising na ito ay hindi niya agad namalayan na siya ay nasa isang peligrosong sitwasyon. Nang mahimasmasan mula sa pagkakatulog ay nagulat siya nang mapagtanto niya ang kanyang delikadong kalagayan at nakita niya rin ang mga taong nag-uusyoso sa ibaba. Naglatag na rin ang mga bombero ng pangsalo sa kanya kung sakaling siya ay mahuhulog o tatalon. Mayroong na ring mga reporter na nagbabalita ng mga pangyayari. Sinubukan niyang pumasok sa loob pero nakalock ang bintana. Sinigawan niya ang mga tao na hindi naman siya tatalon kaya pinapaalis niya ang mga ito, pero muntikan na siyang mahulog. May dumating din na mga pulis kasama ang kanyang asawa, nagmakaawa ito na huwag siyang tatalon. Pero hindi sila magkarinagan dahil sa taas ng kanyang kinalalagyan at nasira ang megaphone ng pulis. Mabuti na lang at meron palang isang nagtatrabaho sa isang bahagi ng gusali kaya ito ang nag-relay ng kanilang usapan. Dito ay malalaman na may ginawa palang kalokohan ang lalaking ito at hindi pa rin sila magkaintindihan ng kanyang asawa dahil iniiba ng trabahador ang sinasabi. Inakala ng lalaki na pinapatalon na lang siya ng asawa dahil sa kanyang kasalanan, dahil sunod-sunoran siya dito ay wala siyang nagawa kundi tumalon na lang. Isang lalaki ang nagja-jogging sa park. Ito ay si Quen Wang, sa edad na tatlumpu't anim na ay birhen pa siya dahil ang gusto niya ay sa babaeng makakatuluyan niya lang ipagkakaloob ang sarili. Nakasalubong niya ang isang babae at tila sila ay nagkagastuhan, pero inaatake na pala siya ng sakit sa puso. Sinasabi niya sa babae na tumawag ng ambulansya pero nadedo agad siya. Si Wang ay kaibigan ng lalaki kanina sa itaas ng gusali na si Mister Xiao. Ligtas naman pala ito mula sa kanyang pagtalon, kasama rin niya ang kanyang asawa na si Shen sa libing ng matalik na kaibigan. Pagkatapos ay pumunta si Mister Xiao sa isang bar kasama ang matatalik nilang kaibigan ni Wang, upang alalahanin ito. Dahil sa nangyari sa kanilang kaibigan ay binigyan si Mister Xiao ng kanyang asawa ng gadget para mamonitor ang tibok ng kanyang puso. Pumasok na si Mister Xiao sa trabaho bilang isang marketing manager sa isang kumpanya at naghahanap siya ng mapaparadahan. Nakasalubong niya ang isang katrabaho at nakita nila ang isang bakanteng paradahan kaya nagpaunahan sila. Bumilis ang pintig ng kanyang puso at naunahan pa siya ng katrabaho, mabuti na lang at may nakita pa siyang bakante.
Lalabas na sana siya ng kanyang kotse nang makita niya ang isang babaeng nakapula ng kasuotan. Natuwa siya sa ginagawa nito kaya pinanood niya muna ito sandali. Akala ng babae ay walang nakakakita sa kanya. Papunta na siya ng elevator nang makasabay niya ang babae na nasa kabilang bahagi ng salamin. Nagsasayaw ito habang naglalakad at tila nagpapakitang gilas sa kanya. Wala namang ibang naroon kaya inisip niya na inaakit siya nito. Pero one way pala itong salamin. At hindi siya nakikita ng babae, siya lang ang nakakakita dito. Hanggang makarating sila sa elevator, nagkatabi sila dito, tila hindi siya napapansin ng babae hanggang tumunog ang kanyang suot na gadget dahil bumibilis na naman ang tibok ng kanyang puso. Dahil sa nangyari ay tinawagan si Mister Xiao ng kanyang asawa, namomonitor pala nito ang gadget dahil nakakonekta ito sa cellphone nito. Habang nakaupo sa kanyang lamesa ay nakita niya ang nakapulang babae na pumunta sa lamesa ng kanilang boss sa kabilang bahagi ng opisina. Wala pa dito ang kanilang boss kaya tinawagan niya ang telepono dito at senanyasan ang babae na sagutin ito. Pero biglang may humarang at tumakip sa salamin at sakto naman na dumating ang kanilang boss na babae kaya ito ang nakasagot. Alam nito kung saan nanggagaling ang tawag. Sinabi niya kung gaano kabango ang babae sa elevator at at niyaya niya ito na pumunta sa isang hotel upang maghapunan ng sila lamang dalawa. Wala na siyang ibang sinabi, ganon din ang kanyang boss na nagimbal sa ginawa niya. Dahil sa pagkagimbal ay umalis saglit ang boss at inalis na rin ang nakaharang kaya nakita ni Mister Xiao ang babae na nakaupo pa rin at kinawayan ito. Kumaway din ang babae at inakala niya na nagkakaintindihan sila. Habang nagkakape ay nadaanan ni Mister Xiao ang babae na nagpa-photoshoot. Nagmomodelo pala ito kaya pinanood niya muna pero humarang na naman ang mga naglilinis. Bago umuwi ay tinawagan ni Mister Xiao ang kaibigan na si Tang para mag-alaga muna sa anak nilang mag-asawa dahil ito ay nasa business trip ngayon, upang makalakad siya mamayang gabi. Pagka-uwi niya ay nagbihis agad siya para lumakad uli, paalis na siya ng magulantang dahil nasalubong niya ang asawang si Shen, hindi pala ito natuloy sa business trip nito. Nagdahilan na lang siya nakakauwi pa lang kaya hinubad niya agad ang kanyang damit. Nang hanapin nito ang kanilang anak na si Lala ay sinabi niya na kasama nito ang kaibigang si Tang sa circus. Dahil hindi makaalis ay palihim na tinawagan ni Mister Xiao ang bilas na si Leon na kaibigan rin niya, upang humingi ng tulong upang makaalis siya. Pero pinutol agad niya ang tawag nang makita ang asawa. Hindi makontak ni Liu si Mister Xiao nang siya naman ang tumawag para lutasin ang problema nito, naisip niya na baka katabi nito ang asawa nitong si Shen. Kaya kinontak niya na lang si Tang at ang isa pa nilang kaibigan na si Mo para matulungan ang kanilang kaibigan.
At binigyan niya ng instructions ang dalawa sa kanilang gagawin. Habang minamasahe ni Mister Xiao si Shen ay dumating ang kapatid nito na si Ying na asawa naman ni Liu. Nalaman nito na nagpareserba ng kwarto ang asawa sa isang hotel na dapat ding pagtagpuan ni Mister Xiao at ng nakapulang babae. Naghihinala si Ying na nagtataksil ang asawa, kaya nagpapatulong siya sa kanyang ate kung ano ang gagawin. Umalis silang tatlo para hulihin sa akto si Liu. Nakita nila sa parking si Mo na susando sana at maghahatid kay Mister Xiao sa nasabing hotel. Dahil alam ni Shen na magkakaibigan ang tatlo ay kinuha niya ang cellphone ng dalawa para hindi makontak si Liu at mabigyan ng babala. Nang makarating sa hotel ay naiwan si Mo sa labas para magbantay pero tila wala siyang alam sa mga nangyayari. Dumating na rin sa hotel ang boss ni Mister Xiao na si Miss Ma para sa kanilang dinner date sana. Nakita ito ni Mo at tinulungan pa ito ng masabit ang damit sa pintuan. Natunton naman ng tatlo ang kwartong kinaroroonan ni Liu at sapilitan nilang binuksan ito, pero napakagaling ng ginawa ni Liu. Pagkapasok nila ay biglang itinalukbong nito sa dalawang babae ang kumot para hindi siya makita at mabilis itong tumakas. Hinabol nila ito, inabutan ito ni Mister Xiao pero pinatakas niya rin ito dahil magkaibigan sila. Tuluyan na itong nakatakas ng hindi nakilala o namukhaan ng dalawang babae. Kaya dumiretso ang apat sa kondo ng mag-asawa. Inabutan nila dito si Leon na nagluluto ng pagkain na parang walang nangyari. At napangiti na lang si Mister Xiao sa pagkakaligtas ng kaibigan. Hangang-hanga siya sa galing nito sa pagtakas, hehe. Samantala si Miss Ma naman ay nalasing na sa hotel at wala namang Xiao Han na dumating. Pag-uwi ni Mister Xiao at Shen ay inabutan na nila dito si Tang at kanilang anak na si Lala. Hindi nakatulog agad si Mister Xiao ng gabing iyon, iniisip niya ang babaeng nakapula na dapat ay kasama niya. Kinabukasan ay nagkita sa parking area sina Mister Xiao at Miss Ma. Wala siyang kaalam-alam na may nagawa na pala siyang kasalanan sa kanilang boss. Binati niya ito pero nagulat siya nang maglabas ito ng tinidor, akala niya ay kakain ito pero iginuhit pala nito ang tinidor sa kanyang kotse. Galit na galit si Miss Ma sa nangyari kagabi, at wala siyang nagawa para pigilan ito. Naiinis na takang-taka si Mister Xiao sa nangyayari, pero mas lalo siyang kinabahan sa ikinilos pa ni Miss Ma. Dahil tila nagkokombulsyon ito at may kinukuha sa bag, inaku po, kaya humanda na siya sa kung anuman ang mangyayari. Pero etiniko lang pala nito ang tinidor, hehe.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my